Na po ng mga isyong umano'y korupsyon at iba pa mga kontrobersya sa embahada, may pangako ang bagong Chargé d'Affaires ng Philippine Embassy sa Kuwait na si Raul Dado. Aaksyonan daw nila ang mga problema ng mga OFW at magpapatupad ng mga bagong reforma. Abangan po natin yan. Yan ang Balitang Middle East ni Maxi Santiago.
Agad na napasabak sa samot-saring usapin sa Filipino community ang bagong dating na si Consul General Attorney Raul Dado sa Kuwait. 3 taong Consul General si Dado sa Macau bago madestino sa Kuwait. Aminado siya na hindi ganon kadali ang ma-assign sa gitnang silangan.
First of all, it's challenging to be here. I came here last week. Medyo nalungkot ako, I was homesick, no? But nung nalaman ko na marami Pilipino dito, there are 180,000 Filipinos, nabuhayan yung loob ko because I know I have to be responsible for all these people. So with the help of the community and the government, yung po feeling ko I have enough resolve after a few days. Lumakas ang loob ko to do my job.
Si Dado ang tumatayo ngayong Charge d'Affaires habang patuloy na iniimbestigahan sa Pilipinas si Ambassador Shulan Primavera sa reklamong sexual harassment na isinampa ng kanyang dating kasambahay sa Kuwait. Kampante si Dado na kakayanin niya ang responsibilidad na nakaatang sa kanya sa tulong ng Filipino community.
I expect them to be united to assist our government. Ang gusto po ni Presidente, ni Vice Presidente, at saka ni Secretary of Foreign Affairs, to develop harmonious relationships between the government and the Filipinos. Ito po yung target natin.
Nangako si Dado na ipapatupad niya ang mga kinakailangang mga reforma sa embahada para mas lalong mapabuti ang serbisyo sa mga OFW at aksyonan ang kanilang mga reklamo.
I expect a lot of openness from our government. Yun naman ang gusto ni Secretary of Foreign Affairs, no? For us to be open and transparent and to help the Filipino people in achieving their goals here in Kuwait. Support the sincerity that we have to project and to develop.
Panawagan ni Dado, pag-ibayuhin ang kooperasyon sa pagitan ng Filipino community at ng embahada.
Ang aking message sa mga ating kababayan, sa kababayan dito sa Kuwait, is for you not to worry about so many things. No? May mga bagay na maaaring bibigyan problema sa inyo. We're here to see what these problems are and to find solutions. With the help of our government, si Presidente, si Vice Presidente, at saka Secretary of Foreign Affairs, ang kanilang desire is to make sure that lahat ng mga Pilipino are safe in their homes, in their jobs, and in their lives and families. Ito po yung ating primary objective.
Natuwa naman ang Polo OWWA sa pag-upo ni Dado bilang Charge d'Affaires ng embahada.
We look forward po na Mas magiging mas closer at maging isang pamilya, isang team ang Philippine Embassy at natutuwa po kami that meron na po kaming big brother. Magiging closer po kami to help each other and to be also closer to the community and lahat ng pong humingi ng tulong sa amin.
Nagbabalita sa Middle East, Maxxy Santiago, Kuwait.